Bye-bye!
Bye-bye. Thank you.
Pupuntahan namin ang bahay ni Shano. Si Shano pala ay dati namin kasama sa bahay nung maliliit pa kami. So ayun, bigyan natin siya ng ayuda. Yung po ba yung bahay? Saan gilid? Dito dadaan? Dito? Ay, ito. Ito na, no. Oh.
Wala, tatay mo.
Ayan. Pwede ba siyang lumabas?
Oh.
Ay.
Kumusta kayo?
Uncle, labas ka din, Uncle.
Oo.
Uncle, labas ka din eh.
Kumusta kayo dyan? Ah, hindi ako lumababa.
Ha?
Dito lang.
Ah, dyan ka lang?
Bulag siya.
Oo, bulag.
Matagal na.
Kilala, kilala mo si Yoli Felipe?
Oo.
Yoli.
O si Yole, Felipe.
O, kilala mo yung anak niya?
Oo, saka si Ibot.
Ah, yung anak ni Yoli, kilala mo? Yung, ah, sino?
Oo.
Ano pangalan?
Si yung, di ba maganda yun?
Ah.
Di ba?
Sino? Anong pangalan?
Mga,
Anong pangalan ng anak ni Yoli?
di ba tatlo sila?
Ah, di ba? Ano, lagi ka sa bahay nun, kasama ka namin sa bahay. Siya naglalaba. Siya, nag, siya naglilinis, ganyan.
Oo, matagal na.
Kaya nung may, may nag-message sa akin, okay naman si nanay.
Kumusta si Yole? Kala ko nag-abroad na siya.
Oo. Ako yung anak ni Yoli.
Yole.
Oo.
Yole na Felipe.
Nang Felipe. Ako yung anak niya, si Beng.
Si Beng.
Oh, kilala mo si Beng?
Oo.
Oo.
Maganda.
Si Che, si Beth.
Si, si, si Beth, saka si Che.
Oo.
Oo, kilala ko yun.
Oo.
Ito si Beng.
Oo, ako si Beng.
Na Dilion.
Padilyon. Mano taon mon?
Na, na, kon na.
Na.
Ma,
Matapato.
Ito sinong kadwam ito'y, balayo.
Si kami ito nagluto.
Ah, ikit kanda ka lang si si daunan.
ang binibigyan siya ng pagkain.
Saka na po.
Inapoy.
Word.
Mano taon mo nga na ano, nabulag kan?
Na mat- matagal na, mahigit na, matagal na.
Tagal na.
Oo.
Parang malakas pa sana siya.
So ayun mga mare, kasi may nag-message nga sa akin dahil, oo, dahil madalas nga kaming magpakain dito ng lugaw.
Matagal na tayo doon sa inyo, di ba? Naglilinis pa ako sa bahay niyo.
Oo, may, may nag-message. Kaya nung sinabi na siya, no, parang na-recall ko siya dahil siya pala yung kasama namin dati sa bahay na maliliit pa kami.
Pumapayat ba ako? Hindi.
Siya yung, na, siya yung tagaluto, taga ano, taga laba namin.
Ay, pumapayat ba ako? Hindi. Matagal na.
Oo, matagal na. Kaya kami nandito dahil bigyan ka namin ng ano, ng bigas tsaka grocery.
Oo. Saka kape.
Kaya lang, oh, may kape, may kape. Oh, yan.
Tinapay pa ah.
Tinapay pa ah.
Oh, may, may tinapay.
Well, kompleto.
Kumusta naman si Lito?
Kaya lang, hindi mo lang makikita.
O, si Lito, si Felipe.
Ah, si Uncle Lito, okay naman siya.
Kala ko nag-golf si Lito.
Oh, ayan oh.
Oh, eto, oh, kapain mo.
Ano, kapain mo, marami yan.
Oh, yan. Meron kang Payless dyan, may toyo, may
Ano to?
May sardinas, may kape, may
Bagoong, may patis, may sardinas, may kape ka dyan.
Tinapay pa.
Oh, may matinapay.
bigas, tinapay, madami. May mga sardinas,
Meron ka pa dyang sardinas. Oh, ayan.
Sardinas,
Oh.
at bigas.
ilan.
Ado, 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 ado.
Hmm. No ka manen, ikan tumanen.
Ha?
No bayag tumanen.
Oh, kapag ka may sponsor tayo, bibigyan ulit ka namin.
Hindi mo ako na kasi ng radyo kasi.
Radyo?
Oo.
Anong klaseng radyo?
Yung may baterya na makuhan, yung, yung, yung,
Hindi, ano, oh.
Madi ka makatader? Sige ma, makatader.
makadadirak ba na?
Tum tumader ka man.
Ikalak pa atoy.
Na, wag, wag, mabasaan, mabagsak.
Mad ay, alam pa. Made baka makuha.
Basta na tumadirak ka.
Hmm.
Malakas pa siya, kaya lang, eh.
Malakas pa ako.
Hmm. Hmm.
Ana, bilhin mo ako ah.
Mare.
Ng radyo?
Oo.
Ah, sa mga makakapanood nito, baka
Oh,
Hindi ako nanonood, radyo lang.
naman, radyo.
di kuryente na lang.
Nakikinig ako ng,
Naki, ano, bulag kasi siya, so, ang hiling niya.
nakikinig ako ng, ng balita.
Mm, balita.
Yung saka yung, yung may bagyo,
Mm.
Balita.
gano'n.
Mm-mm.
Sana si Bet, ah si Bet, si Kwan, si Beng.
I see. Ako nga si Beng.
Ay, ikaw si Beng, ilang, ilang anak mo?
Oo. Dalawa, dua.
Yung pinakamaganda,
Ah, pipikilak niya yo.
Ah, ah.
Oh, pipikilak.
Ay, ako, oh.
Ang pangalan mo si Beng.
Si Beng, ako.
Ikaw naman.
si Susan.
Kumari ko.
Ang pangalan mo na?
Si Susan.
Ah, anong jogging pants?
Susan. Limpan. Oo, yung pangtulog.
Ah, pantulog.
Dalawa.
Hmm.
Saka short.
Tsaka short.
Yung ganitong kulay.
Mm-mm.
Saka damit, saka yung pangbahay lang yun. Ganito lang.
Mm.
Pangkwan lang. Saka wala akong, al- ano, tatatlo na lang. Ah, hindi, yung break.
Ah!
Apat na lang ako.
Apat na.
Oh.
Mm, get.
Saka apat na short.
Ah, sige. O, ano, ano, ano ibaga?
Maraming salamat po sa inyo lahat.
Mm. Mm.
Sa Rizal Norte.
Mm-mm. Mm.
Ah, alam ko naman kasi hanggang grade five lang ako.
Mm-mm.
Malakas pa naman ako. Di ba tum- tumataba ba ako?
Mm-mm. Hindi.
Malakas naman ako kumain.
Mm.
Ito lang mata dalawa kasi mahirap yung kano.
Apa yan, nabulag ka?
Matagal na kasi ano, doon ako sa ilog, naliligo.
Ah, nabas, nabasa.
Araw-araw, araw-araw, naliligo. May sabon pa dito.
Ay, awan ti sabon. O, sige, next time.
Sabon, sabon na ko ba panglaba?
Ay, awan, hangka na.
Diblabak kami kaya ang sabon ko.
Hana nakagatang.
Basta umay ka lang eh.
Mm-mm, sige. O.
Saka shampoo.
Tayo.
Saka yung shampoo, ano, yung tawag yun, yung mamag mo ay yung, yung may, ba, may balot.
Ayan, sige. Ah, ah, sige, sige, sige.
Maraming salamat. Rizal Norte.
Mm.
Ah, biling kayo, gumatang kayo.
Mm.
Rizal
Te.
Radyo Norte.
<laughs> Radyo. So, ang hiling lang niya daw ay radyo.
Yung may baterya na may yung sa walo ba?
Mas mahal kasi si baterya.
Ah.
Gusto ko alam ko yung lagi saksak na yun, nasira na yung malit ko, di ba?
Sa mga nakakilala po kay siya, ano, ah, siya po ay yung lakad lang ng lakad kahit tanghaling tapat sa <laughs> ano.
Nalakad.
<laughs> Oh, di ba? Magmagna ka lang.
Mamaya natusok ako.
Mm, made, idingay. Idingayhan ka pa nga nabulag, wen.
Ay, ide. Ide, kwa.
Wen, ah.
Di kinyayo, ide. Ulo ka ka.
Mm, di ba? Di ba ikaw ay naglilinis ng bahay namin tsaka naglablaba?
Well, nabayagan.
Oh, wen. Oh.
Manot upa lang, idi lang kay, tukip, ay, dos lang.
Mm. Mm.
Tatang kay, idi kay, one eighty pa.
Mm.
Ngayon eh, mahal na ngayon.
Oo, oo. Sige. Papaalam na kami ha.
Oo.
Oh. Ah, pagpasensyahan mo na yung mga dala namin.
Ito, bigas.
Wan, bigas ata.
Hmm.
Na.
Salamat.
Okay.
Ay, salamat po.
Mm.
Thank you, ah.
Oo.
Hmm.
Welcome.
Welcome today, Rizal Norte.
Yeah. Mm. <laughs>
<laughs> Alam ko naman, Snow break, inuubo ako.
Hindi ko alam na ah, ano, gusto mo ng snow bear. Sa susunod na lang ha.
Oo. Oo.
Okay, sige, bye-bye.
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 Bye-bye. Thank you.
Welcome.
Welcome, Rizal Norte.
<laughs>